So mga idol, no? So ito pala si Icon one two five i. Kasi yung motor natin mga ka-Icon ay version one, which is one ten c c lang siya. Unlike dito kay Icon na bagong labas na naka one two five i na siya, no? So I, ayan, so naka I na siya. Ibig sabihin F I na siya mga idol. So mas tipid siya sa gasolina and mas malakas yung kanyang power dahil ito ay naka one two five i na. So sa cash niya mga idol, sixty-nine thousand nine hundred. And D P niya is three thousand five hundred, no? So dun sa Keeway Icon na version one kasi natin na one ten c c is nasa sixty-one nine hundred lang siya. So sixty-one nine hundred, so add ka lang ng mga eight thousand. Ayan, so meron ka ng Icon one two five i and ang D P niya is three five sa sa six months thirteen thousand four hundred fifty-five, sa twelve months seven thousand three hundred ninety-seven, sa eighteen months five thousand three hundred seventy-eight, and sa twenty-four months four thousand three hundred sixty-eight, sa thirty months is three thousand seven hundred sixty-three, at kung magti three years kayo is three thousand three hundred fifty-nine lang siya. So hindi pa kasama yung rebate dito, no? So yung rebate kasi is, uh, pag nagbayad ka ng early or wala pa sa due date niya is less pa siya. So hindi ko lang alam kung magkano yung less niya. So wala nang three thousand three hundred fifty-nine yung inyong babayaran. More or less baka nasa three thousand pesos na lang yung monthly ninyo. So grabe yung ano nito, grabe yung up- upgrade ngayon ng uh, version two na Keeway Icon one two five i na ito, dahil unang-una is one two five c c na siya and naka F I na siya, no? So doon pa lang sa version one natin na gamit na motor ngayon is luging-lugi siya uh, when it comes sa C C niya. Si version one kasi mga ka-Icon is naka ano lang siya, naka uh, one ten c c lang siya and carb, so hindi siya naka F I, no? So yan yung version one. Unlike dito kay Keeway Icon one two five i na ito. So grabe yung upgraded dito, no? And pagdating sa harap, sa crankcase niya mga boss, sa mga pairing size, mas malapad and para siyang Honda Click yung lapad niya, yung itsura niya, no? So makikita ninyo na napakaganda ng kulay niya. Ayan, white and black ang itsura nito. And yan, makikita ninyo yung mags niya, kulay black, and yung itsura nito is napakalinis, napakapormado, no? So makikita nyo naman sa video mga boss, no? So pagdating sa ilaw nito mga boss, mas in-upgrade nila and mas malakas na yung ilaw nito. Ayan, makikita ninyo yung forma ng ilaw niya, no? So pa no, pahilis sa baba, no? So mas malakas yung ilaw nito mga boss. And ah, dumako naman tayo dito mga boss, no? So dito sa kanyang upuan. So mas lumapad to ng konti unlike dun sa version one mga boss. Eh mas malapad to, makita nyo naman na mas malapad to at mas malambot yung upuan mga boss, no? So naka leather seat na rin to mga boss. And ito yung talagang mga hinahanap ng mga naka-icon na naka version one, which is uh, hirap kasi sila sa bracket, no? Yung version one kasi is medyo hirap hanapan nyo ng bracket. So ito is meron na siyang bracket, no? Meron na tong bracket na kasama. Ayan. Good, good as new and may bracket na ito. So plug and play na lang dito yung top box mga boss, no? So mas pinatibay pa yung pagkakakabit ng bracket dito dahil makita ninyo dito na may lock pa rin siya, no? So grabe yung tibay ng bracket na ito mga boss. So kahit anong top box ang ilagay ninyo rito, kahit alloy, so kayang-kaya na itong dalhin at hindi ma babalik ko, no? So yun mga idol, yung upgraded agad. Dito pa lang sa upuan mga boss and dito pa lang sa bracket, lamang na lamang na ito kaysa kay Icon one ten c c, no? So yun. So sa likod niya, same pa rin naman ng version one, no? So mas uh, elegant nga lang yung crankcase nito. Ito makikita ninyo rito sa video ito, unlike dun sa version one natin. So parang uh, naka-Mio ay na to yung itsura niya, no? Parang naka-click talaga yung uh, crankcase nito. Makikita ninyo naman na, na, na uh, napaka-pormado mga boss. And uh, yun, uh, halos same pa rin naman yung kanya taillight sa likod. Same, same na same pa rin naman ng version one mga boss. So yun dito, pagdating dito sa gilid mga boss, mas malinis siya. Ayan, at mas hindi na siya mapa, matatalsikan dito ng dumi kasi nga, ayan o, halos mas malaki yung tapaludo niya. Tapos ito mga boss, so para talagang Mio style na rin yung crankcase nito dito, yung itsura nito. And syempre mga boss, yung version one kasi mga boss, unang-una, uh, dito, ayan, dito pa lang sa dashboard. Ayan, so grabe yung pagkakaiba nito, parang naka Honda Click na rito yung itsura niya. And uh, yun, uh, aside from that, yung kanyang hazard, no? So si version one Icon kasi wala siyang hazard. Ito si bagong labas na Keeway Icon one two five i is may hazard na siya. Ayan, kaya sa mga naka Keeway Icon one ten c c dyan na magbabalak kumuha ng version two, so hindi, no need nyo nang magpa-assemble ng hazard para magka-hazard yung motor natin na Keeway, no? Ito nga. Ayan, so ito meron na siyang hazard. Eh naka-keyless na rin to mga boss. Ayan, oh. Kikita ninyo, dalawa yung remote niya. Ayan, pero kung hindi, kung hulugan pa lang or installment yung motor ninyo mga boss, ay isang susi, uh, isang keyless lang yung makukuha ninyo. And pag fully paid na, dalawa na yung makukuha ninyo. So yun. Yun yung grabe yung ano nito mga boss, grabe yung upgraded ni Keeway Icon one ten c c, no? So grabe ito, mga nag-aabang dyan ng mga naka-icon, no? Mga iconatics natin dyan. Meron na dito sa Tunasan branch na version two ni Keeway Icon one ten c c. Ayan, so meron na rito available and pumunta na kayo rito mga boss. All new Icon one two five i. Ang cash niya is sixty-nine nine hundred lang. So sa cash na. And sa mga nag-aabang dyan ng mga solid upgraded ni Icon, eto na, lumabas na dito sa kasa ng Tunasan. Boundary lang to ng San Pedro at Tunasan. So magpunta na kayo rito and yan. Paunahan na lang mga boss dahil isang piraso na lang yung meron sila rito and uh, order pa lang din sila, no. So marami pa rin namang mga motor dito mga boss. Sa mga naghahanap ng ibang model ng motor, ayan, marami pa rin sila rito. Yan, kagaya nito, nitong Mio i, ana, uh, Mio i pero ito Euro Motor one two five i, no. So sa mga naghahanap ng mga motor dito, eh nandito pa rin yung sikat na sikat na Griffin one eighty na tumalo sa Aerox one sixty, no. Pagdating sa top speed niya tsaka sa bilis niya, no. So andito pa rin naman si Falcon mga boss. Falcon one eighty i, ayan, nandiyan pa rin, no. So sa mga naghahanap sa ibang kasa na unit na Griffin tsaka Falcon na wala na ron, walang available doon, pwede kayong pumunta rito sa Tunasan, no. Tunasan lang to, boundary ng Tunasan tsaka San Pedro, no. So makikita ninyo yung branch nila rito, magandang branch nila rito at marami rin palang mga repo dito mga boss. Ayan, sa mga naghahanap ng repo, yung mga budget meal, ayan, pwede na, pwede na kayong pumunta rito mga boss. Ayan, para ma-get nyo na itong motor at may, syempre may uwi nyo na mga boss, no. So, yun. So maraming salamat sa maikling video na ito mga boss, and uh, sana nakatulong yung video na ito para sa mga uh, gusto nang maiuwi yung bagong labas na Icon one two five i from Euro Motors. So let's go!